Tingin, one.
Kapatid na si Kuya Junior. 60 years old.
Okay na po?
Yes.
Okay, 1, 2, 3, go!
Happy birthday to you.
<laughs> Di ba tapos?
Happy birthday to you.
Ito, tatay ito.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pagtapos kanta, blow. Videoan mo ko, ano.
Ano ba yan? Ba't nawala yung cake?
Binlow agad.
Alam nyo guys, yung cake wala pang kanta, inihipan na.
Okay na, 1, 2, 3, go!
<laughs> Hila birthday to you.
Happy birthday to you! Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday, Kuya Junior. Ayan, 60 years old na ang aming panganay na kapatid na si Kuya Junior Gabasa.
Yay!
Isang PWD yan ha.
Oh, am-am na. Ayan na siya.
Walang kokorap guys.
Ayan na siya. Para, ala, yari ka.
Yan, umabot din ng 60 years old siya. Kahit pa paano.
Ala.
7 years na siyang stroke.
Hindi ako nagpapa.
Hanggang ngayon, stroke pa rin ang aking kapatid. Kaya nahulog siya sa
Ikaw mo ako ng
Ala.
PWD.
Ala.
Tsaka mayroon siyang inborn na
Ikaw mo ako ng mga yaong kay Lucian.
attitude. Kaya hindi natin siya
Ala.
Hindi ba kanin ba kakainin ko kanin?
masisisi kung bakit ganyan siya kasungit.
Oh, tapos na
Kaya guys,
Yung malalim.
kumain. Cake na.
thank you Lord sa lahat ng binigay mo sa kanya, sa amin, ng mga biyaya at pinagkakaloob mo sa amin,
Ayun, yung puti.
Hatiin mo nga.
sa buong buhay namin hanggang sa ngayon.
Sige, kumuha kayo kung kaya nyo.
At sana, Panginoon,
Ito, kumain ka ng kanin.
Sabi kasi,
hindi mo kami pababayaan habang kami nabubuhay dito sa mundong ibabaw.
tawagin si Ten para nandito si Ten.
Thank you Lord Jesus. Amen. Ayan. Yan ang aking mga anak.
Ay, sinong alagaan mo nga dito?
Nagkagulo-gulo pa rin yung Oh, ayan. O, sige na, yaw-yaw na naman kami.
Oo, hindi mo iniwan mo nga lang.
Ayan ang cake namin. Okay, ganyan lang.
Late na.
Simpleng, simpleng handa lang guys. Kasi, alam mo, masaya na ang tao kahit papaano eh, mayroon tayong konting handa.
Hindi. Tingin daw pansit.
Happy birthday to you!
Pansit. Dala ka na lang doon.
Okay, ayan, may pansit tayo. Mayroon cake. Ganun lang ang buhay.
Ah, si ate. Bye-bye.
Galit, boy.
Sige, kuha ka na lang, nak. Mayroon ditong plastic. Kaya,
Di ba, sulit uli?
oh, electric fan, be.
Be, isa pa nga, be, para kay
Electric fan, electric fan.
Shan!
Tito.
Lucian!
Ang ating celebrant, bigyan nyo na ng isang kapiraso lang
Salamat.
May plastic ka pang malaki, ma?
kay, oh, maliit lang, nak. Ito.
Ah, wala yung malaki.
Wala.
Ay, hindi ko la. Hindi ko la ate.
Ayoko na.
Ayan. Ah, kutsara. Ito.
Kuya Buboy, mag-ano ka na?
Halika na, boy. Kuya John, oh, Kuya John. Oh, tinidor. Yes, guys. Thank you.
Ito, be, dito rin.
Oo.
Para madami.
Plastic ko na lang, ma.
Yes. Anak, ito plastic, anak ko. Ayan, oh.
Madami plastic.
Pansit, nak, marami.
Ito na lang, plastic na lang, ma.
Simpleng handa, simpleng buhay. Ang buhay mahirap, pwedeng gawing mayaman,
Kalahati agad kukunin ni
Ano?
at ang mayaman pwedeng gawing mahirap.
Kalahati agad kukunin ni Denmark.
Ayan guys, birthday ng aking kapatid na PWD, 6 years old na siya ngayon.
Happy birthday to.
Isa siyang stroke sa loob ng 7
Hello. Ama mo muna dito.
Hi, kuya.
taon.
Kain ka cake?
Hanggang ito ngayon sa 2024, stroke pa rin siya.
Oo, iuwi mo na lang kay Papa.
Kaya, kung naalala nyo kanina na nagpapasalamat ako sa inyo sa 1,000 subscribers na
Pauwi mo na lang kay Papa. Kain ka dito? Okay. Nasaan si Kali ah?
Buha kayo.
hinahangad ko noong March 16, araw ng kaarawan ko, na sana ay magkaroon ako ng 1,000 subscribers, ay hindi natupad yun.
Kali ah?
Pero sa ngayong araw na to, April 8, 2024, ngayong araw na to ay umabot ng 1,000 subscribers ang aking subscribers sa YouTube channel ko, Bebeth Gabasa. Kaya guys, masaya ako kasi hindi man natupad doon sa birthday ko na mangyari yung 1,000 subscribers, ay natupad naman sa kanyang birthday ng panganay kong kapatid na PWD.
Boy. Thank you, ma.
Ngayong, yes na, thank you.
So, thank you to. Happy birthday.
Ngayong araw na to, <laughs> yun lang na.
Bakit? Apa, ito pa, boy, oh.
Ngayong araw na to, April 8, 2024 ay tumungtong umabot ng 1,000 subscribers ang aking subscribers.
Sige, ama ito pa. Ha? Hindi kumakain yan. Kaya kumakain.
Kaya maswerte ko ang araw namin ngayon kasi sumabay ang subscribers ko na umabot ng 1,000
Hindi na ako kakain.
Si Ate Casey.
sa kaarawan ng aking kapatid.
Tayo-tayo lang nila Ate Casey kakain.
Thank you very much, Kuya Junior. Ikaw yung swerte. Ikaw yung swerte sa aking YouTube channel. Ito na yung grow up ko para magtagumpay ang lahat kong hinahangad sa buhay.
Uy, <laughs> sorry, tiga.
Kaya thank you, thank you very, very much sa inyong lahat. Kainan na, wala naman kaming mga bisita, kami-kami lang dito. Okay lang yan, guys. Thank you and happy birthday to you,
Huwag yan, nak. Huwag yan. Huwag yan.
Be, teka mo, be.
Kuya Junior.
Be, tingin
Bye! Happy birthday!
Huwag yan yan. Ibalik mo dyan. Baso dyan.
Happy birthday to you.
Ayoko niyan. Ito.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pabili ka soft drinks muna sa bata, be.
Huwag na mag-soft drinks, ha.
Mahawakan deposit.
Happy birthday po. Yes, thank you. Yes. Happy birthday daw.
No.
Wag. Si Tintin, kinuha na. Tirhan mo na lang si ate mo konti.
Ay, kita love.
Tapos,
Sige mo, hindi naman ako magkikik.
ako konti lang din. Nag-electric pan anak, be. Yes, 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 yo.
Padali ko lang ito.